Paano gumawa ng account sa Hostinger? Kumusta mga kaibigan? Si Leonardo Paiva ito, may bagong video. Sa video na ito, matututunan mo paano gumawa ng account sa Hostinger step by step. Una, mag-subscribe ka muna. Marami akong tutorials para tulungan ka. Leandro, ano ba ang Hostinger? Anong klaseng website yan? Mga kaibigan, ang Hostinger ay global na hosting at domain company. May shared, VPN, cloud, at dedicated hosting plans sila. Kilala ang Hostinger sa murang plano, maganda para sa baguhan at small business. May 24/7 support, site builder, free SSL, at access sa CMS gaya ng WordPress. Ilalagay ko ang registration link sa description. Pag-click mo sa link, mapupunta ka sa homepage. I-click mo para piliin ang hosting mo. Anong hosting plan ang bagay sa'yo? Sikat ang business plan, $1.17 lang kada buwan. May premium at cloud startup din, 1.49 kada buwan. Ito ang pinakasikat dahil sa halaga. Makikita mo ang detalye ng plano sa ibaba. Ang $17,999 ay para sa 100 site. Pwede kang mag-host ng 100 site sa planong ito. Sundin mo ang mga limitasyon ng plano sa ibaba. Halimbawa, may 200 GB kang imbakan. Sa 100 site, huwag lumampas sa 200 GB limit, ha? May daily backup, free SSL, at bandwidth ito. Tingnan ang description para sa mga detalye. May libre ring email para sa 100 contact. Kasama ang libreng domain, nagkakahalaga ng may libreng CDN pero walang sariling IP. Karamihan ng baguhan di kailangan ng sariling IP. I-click para sa karagdagang impormasyon ng plano. Kasama rito ang 150 professional na template. Para piliin, i-click Add to Cart at magbayad. Dito pipiliin mo ang gusto mong bayaran. Buwanang bayad ay 164.99 anis kada buwan. Mas mahaba ang plano, mas mababa ang babayaran mo. Kung mag-sign up ka ng isang taon, 12 buwan, Rwanda dollars lang babayaran mo. Sa 24 na buwan o 2 taon, bumababa ito sa at sa loob ng abar na taon, ranalar lang ang babayaran mo.
Tandaan, unang buwan na bayad ay walang libreng domain. Sa 12 buwang plano, makatitipid ka ng 1,480 at may libreng domain. Para mag-sign up, pindutin lang ang Create Account. Pwede kang mag-sign up gamit email, Facebook o Google. Madalas kong piliin ang Google, select email, tapos sign up agad. Pagkatapos pumili ng email, itap piliin ang paraan ng pagbabayad. May options: credit card, PX, QR code, bank slip, PayPal, at CoinGate. Tapos, piliin mo kung anong paraan ng pagbabayad ang gusto mo. Kung card, i-click details, tapos send secure payment sa baba. Kung may discount code ako, ilalagay ko sa description para sa inyo. I-check nyo lang ang link sa description para sa discount code. Pagtapos na lahat, i-click ang Send Secure Payment dito. Login, account, at site info, ipapadala sa email mo. Yun lang yon mga kaibigan. Ang pag-login sa Hostinger ay napakabilis. May mga tanong ba kayo? Iwan nyo lang sa comment section. Huwag kalimutan ang aking mga Hostinger videos. Mag-subscribe para sa mas maraming videos at tutorials. Hanggang dito na lang muna. Ingat kayo, pagpalain kayo ng Diyos, at salamat!